D A, nananawagan din ako na turuan ang ating mga farmers ng uh, bagong technologies na hindi naman kailangan nakalubog lahat ng uh, palay. Kasi dito, sanay tayo, di ba, nakalubog talaga yung, yung uh, mga bigas. Hindi naman kailangan ganon. Sa Ilocos, linoloko nga namin yung mga farmers namin, nakaswero na lang yung aming palay. May maliit na, na tubo doon, patak-patak na lang yung dinidilig. Alternate wet and dry is one of the technologies, so to save water. It's not really necessary that there's so much water. Just make sure that it's there before flowering and bago yung uh, mabuntis yung palay. You just have to water at those two points in time. And then, um, the other thing, of course, is for the D A to start distributing kung meron sila, kasi may I R I naman eh, yung tinatawag na drought-resistant varieties of rice and of vegetables. Wala eh. Pag humihingi ako, wala namang masyado. Kung hindi yung drought-resistant, yung isa pang tinatawag na short duration, yung nasa forty-five days daw, pwede na. Eh, dati, di ba, parati tayong ninety days. Eh, kung anong meron dyan na short duration, para ikot ng ikot. Pati yung gulay, eh talagang short duration, puro kangkong na lang, ayos lang. At least, sampung araw, may kakainin ka na. So, eto nga yung mga adjustments tayo natin sa tinatanim, sa planting calendar, at sa pagdidilig. Mag-adjust din tayo.